Okay guys, magandang hapon po sa inyo lahat at narito po tayo sa Pritil ng Barangay Bongbong sa aming isla at kita niyo naman, mahaba na po ang tubig at bali-balita baka magpakawala ang dam. At tara, tingnan natin. Let's go! Kita nyo na, medyo malalim na oh. Dito sa bandang gitna, ay medyo mababaw po dito kasi medyo mataas po dito. Ayan. Ayan naman, mababaw po dito. Papakita na doon, pakita ko doon. Yan, nakikita niyo po ba yan po ang aming barangay? At sigurado pag nagpakawala ang dam, tabi-tabi hanggang kalsada na po yan guys. Kaya dito muna tayo guys. Ayan. Ito po ang aming barangay sa ilalim. Tingnan po natin dito yung aming sakay ng bangka dito. Ayan guys. Kita mo.
Ay, minsan, five finger, ako wala.
Ha?
Five finger.
Buo mo na ka na yun. So guys, oh. Nag-iiwas na dito sina pre. Ano nahuli natin, pre?
Wala yung sa five finger na tilapia eh.
Wala pa ba nahuli?
Wala pa.
Ano yun? Video mo yun, oh. Ganyan na po kalalim ang tubig dito sa lawa ng Laguna,
Silaw.
Aray, may alalay.
guys.
Aray, may alala ka na.
Oo.
Alalay ah. Alalay ng panday.
Balita ko eh, papakawala pa po ng tubig ang dam. Oh, yan po yung mga bangka. Oh. Kita niyo ba? Ayan.
Alalay ng panday.
Kita ko po sa inyo dito. Dito medyo mababaw pa po kasi medyo mataas po ang lugar na ito, guys. Oh, ayan. Dito tayo. Guys. Malalim. Magpapasko pa naman. Oh. Kaya guys, maraming salamat po sa inyong suporta. Ingat-ingat na lang po tayo. Thank you.